Favorite, oh. Oh, ito po si Eve tayo. Oh, nag-aayos.
Hi, Tay!
Ah, oh, yan. Yan, kusina.
May laundry area kami, Tay.
Yan. May microwave. Puro bago lahat po yan. Ref na malaki. Kaya lang wala pang laman, puro tubig. Ayan, oh. Favorite, oh. Oh, ito po si Eve tayo. Oh, nag-aayos.
Hi, Tay!
Ayan. Ang daming gulo. Ayan. Oh, so,
Shirt na binigay mo.
oh, sige.
Tulad ng pool.
Tapos, pakita ko sa inyo, mayroon kaming pool. Oh, di ba?
Oh, panis ka dyan.
Social, panis. Oh, may pool. Diyan daw magsiswimming si Eve.
Not only inflatable, full talaga.
Oh. Oh, tapos, ito yung sala. Wala pang gamit, walang T V, walang ano-ano. May dining table. Ito yung kusina. Oh, yan. Yan, kusina.
May laundry area kami, Tay.
Yan. May microwave. Puro bago lahat po yan. Oh, meron kaming lutuan. May ref na malaki. Kaya lang wala pang laman, puro tubig. Ayan, oh. Tapos namili kami kanina mga kaldero. Oh, ito yung laundry area. Oh, may dalawang dryer tsaka washing machine. Oh. Ito yung kwarto ni Miguel, ni Bianca at Ian. Oh. Ito yung kwarto nila.
Yung kama binili rin.
Oh, may mga kama na, may unan. Yan.
Ah, pinatay mo yung ilaw, Miguel? Ha?
Yan, may sarili silang closet.
Napapatay ito.
Ayan, closet. Dalawang closet. Yan. Yan, closet.
Ito ata yun. Ay, patay na.
Yan, may table din sila, side table. Tapos, pakita ko daw si R, sabi ni Eve.
Wala nang tulo,
Ay, yung tulo.
Ah.
patay na.
Walang tulo, di nila alam.
Ah, ito na yung C R namin. Ah, C R nung tatlo. Ayan, C R nila. Oh, si.
May shower doon. Cold.
May shower dito.
Hot and cold yan.
Oh, saan ba shower? Yan, may hot and cold shower. Yan. Tapos ito naman yung Dalawang kwarto to, itay. Dalawang kwarto. Ito yung isang kwarto. May C R din sarili. Ito. Ayan, may C R din siyang sarili. May shower din. Ayan, labo-, laboratory. Oh.
Tapos yan.
Second room. Mayroon din dalawang closet.
Okay na.
Ah, ito yung kwarto namin. Ah, ito ba? Ah, ito yung labas. Tignan niyo kung anong labas ng apartment. Paano ba lumabas? Ganito.
Eh.
Ah, tayo, ganito yung labas dito. Ah, mga kapit-kapit bahay, mga kanya-kanyang kotse na yan. Yan. Ito yun. Apartment. Yung labas. Ayan.
Ay, tatay! Iba yung aircon namin dito.
Ano?
Ano? Ano yun? Tara! Iba yung aircon namin. Madaming butas yung aircon namin.
Central, se, ano?
Ayan. Ayan.
Centralized yung aircon. Oh.
Mm, seventy-four.
Oh, seventy-four. Ayan.
Buong bahay naka-aircon tayo.
Buong bagay, buong bahay daw, naka-aircon tayo daw. Binibida ni, ano.
Hindi lang kwarto.
Ah, ito yung wifi namin. Ta, ayan.
Malakas yan, tay.
Ayan. Ayan. Ayan, si Eve, gumag-aayos ng gamit.
Wala pang ano eh. Wala pang kortina, bukas mag-aanap.
Ito, papasok na tayo. Yeah, here we go. Ito na yung loob ng apartment. Ito yung, okay. Tour tayo. Okay, ito yung pagpasok mo is one room. First room. Ito siya. Unang pinto. Pagbukas mo ay C R. Ayan, ito yung C R namin. Okay. Ayan, may lababo. Siyempre, may toilet. Tsaka bathtub. Kasi ang shower. O, saan ka magsha-shower? Here we go. Yung mga shower, may shower. Okay. Tapos, ito yung kwarto. Okay. Mayroon siyang closet na dalawa. Hindi ko na papakita sa inyo. Sa closet. Ayan, may closet siya. Dalawa. Ito din. Okay. Tapos may isang table. Ayan. Ito yung one room. Okay. Pares, parehas lang din sila nung second room. Parehas lang. Ganyan lang din. May C R. May dalawang ano, parehas na parehas. Okay. Ito yung second room. Hindi ko nabubuksan. Kasi may natutulog pa. So, aircon namin ay centralized.
Tapos, ito yung laundry area. Open it. Ito yung laundry area. Ito yung mga sabon-sabon. So, ito yung sabon namin dyan na nilagay <laughs> sa container na yan. Dito na nilalagay yung mga sapatos. Okay, nandiyan na rin mga gamit ng, you know, sasakyan. Diyan. Yan. Okay. Mayroon isang washing at saka isang dryer. So, madali lang. Okay. Back to you. Ito yung, okay. Pagpunta kayo dito ay mayroon na silang ref na ibinigay na kasama. Okay, may ref, mayroon tayong microwave, may lutuan oven na rin. Pero yung mga lutuan ng, pag, ng kanin tsaka mga ano, sa amin na yan, binili na namin. Ito yan yung mayroon lang. Okay, kasama na siya. Ayan, ito yung area ng, this is the area, kitchen area. Yan yung mga gamit. Okay, ganito lang siya. Ayan. This dryer. Ayan. Ayan, ganyan siya. Okay. Tapos, meron na rin siyang kasamang table. Meron siyang kasamang table at saka yan, may sofa na rin na kasama. Okay. Yan. Yan lang yung kasama sa apartment na mayroon na dinatnan namin. Papakita ko sa inyo yung video na pagdating namin ka nung unang dating. Okay. Ito na yon. So, nadagdagan na rin lang din. Nakabili na rin ng ano, yan. Yan, ito yung, tapos ito. Okay. Yan. Ito na. Ito yung buong, kita ko sa inyo, buong bahay. Alright. Ayan. Ayan. Okay, ganito siya kalaki. Hindi ko alam kung ilang square meter to. Yan, nandiyan yung lamesa, nandiyan yung uh, kusina. Tapos two bedrooms, laundry area. Tapos, dito tayo sa likod. Okay. Itong kurtina na yan, binili na namin yan kasi para hindi kita, ano. So, kasama lang dyan yung blinds. Okay, ito na yung sinasabi ko sa inyo kanina. Ito yung likod. Okay, labas tayo. Ito yung likod na pinakita kong pool sa inyo kanina. Ito yon. Ayan. Mm-hmm. Ito yun. Diba? Ang tahimik. Wala nang makita, marinig, kundi tunog ng aircon, ibon. You know, wala ka na makitang narinig na chismisan dito. Napaka-peaceful. Ito yon. Okay, pagpasok dito, yan na yan. Okay, yan na yan. Makikita nyo dyan sa loob ng bahay. Okay. This is it. Yan.
Mm. Yan na yan. Makita nyo. Sensya lang kayo, hindi pa ako nakapagligpit. So, yan. Umpisa na kasi pasok ng school mga bata. Kaya, nakapag-video ako dahil nag-iisa ako. Pumasok na si Rinaldo, ang asawa. Pumasok na rin. Ako lang ang nandito na walang trabaho. So, di lahat sila busy ng apat sila busy. Okay. Ako lang dito. Buti na lang, binilhan ko T V. Pinag, pinag, aanuhan ko. So, ayan. Ganyan lang buhay dito. Ay, sarado na. So, ibig sabihin nun, tapos na. Tapos nang ganito lang tayo sa maghapon. Okay, titingin na tayo ng ating makakain. So, napagod ako kakadaldal sa inyo, kakatur sa inyo. Kakadaldal ko. Yan.